Anong oras? O anong oras usapan natin? Di ba three o'clock?
Oo nga, eh kaso ang tagal nung five on five namin eh.
Ay nako, okay naman to si Dino eh. Sweet, thoughtful, mabait. Five years na nga kami. Pero minsan, hindi ko talaga alam kung sino bang mas mahal niya. Kung ako o ang Dota. Manong para!
Ilang taon na rin ako naglalaro ng Dota! Wala pa si Christine sa buhay ko. Naglalaro na ako ng Dota! Solid na Dota! Ang dumadaloy sa mga ugat ko. Boys, ano? All mid na tayo! Tara, game! Oh!
Ah! Push ko na!
Ano, hawakan mo na.
Uy, talaga sinusugod mo, oh! Dapat ginamit ko yung butterfly o kaya yung divine eh. Nagkamali ako, natalo tuloy ako sa five on five.
Oh my gosh, Dino! Ilang araw na ako nagka-crave Dino tungkol sa'yo. Ano ba yung sinasabi mo? Hindi ko maintindihan.
I like your dress. It's color green. It's nice. Nakakapagod pa rin talaga. Dapat nag...
Eh ano nga yung minimurmur mo? Hindi ko maintindihan.
Dapat nag-five kami. Dapat nag-five kami.
Dino!
Hindi ako makakapayag.
Dota na naman! Eh, Dota mo yung mukha mo! Hmm! Walk out ako! Hmm! Walk out ako! Come on! Nag-walk out ako! Nag-walk out ako! Papapigil nga ako! Walk out!
Dapat ginamit ko yung divine o kaya yung butterfly.
Where are you? Dito na, mi.
fifteen minutes na lang, honey.
fifteen minutes? Fine, sige. fifteen minutes lang, ah.
thirty minutes pa. Love you. Brad, step pa, one hour!
thirty minutes? Pero sige, fine. Fine.
Hindi kayo mananalo, hindi kayo mananalo. Makahuli ko kayo.
Anim. One hour na lang. Woo! Oy, ano ba?
Nag-text! Nag-text! Pakita siya na. One hour!
Ah!
Kuya? Mag-e-extend pa po ba kayo?
Sige, ate. One hour pa.
One hour pala, ha? Hmm! Tuwa mo yung mukha mo!
Bakit ba ganyan? Mas mahal mo pa ang dota? Gabi-gabi pagtulog ko ay kayakap lang kita. Pagising sa umaga'y tinakasan mo na. Dapat di mo nga ako. Mas mahal mo ba ang pagdodota mo?
Hindi kailangan magselos pa. Hindi naman kita pagpapalit sa Dota.
Ano bang ligaya ang dulot niya?
Wala ka nang pakialam, matulog ka na lang.
Bakit ba ganyan? Mas mahal mo pa ang dota? Gabi-gabi pagtulog ko ay kayakap lang kita. Pagising sa umaga'y tinakasan mo na. Dapat di mo nga ako. Mas mahal mo ba ang pagdodota mo?
Dinocornel Productions, featuring ktin,
Cupcake?
Sugar!
Dito. Come here. Tapatin mo nga ako! Sino ba talaga mas mahal mo? Dota o ako?
Ayun na eh. Hindi naman sa ganun eh. Hindi naman porket Dota ako ng Dota, hindi ibig sabihin na hindi naman kita mahal eh.
Eh ano na gagawin natin? Ang Dota o ako?
Hindi na talaga mawawala sa katawan ko yung Dota. Pero mas hindi ko matatanggap na mawala sa akin si Christine. Kaya nag-compromise kami. Pagka oras para sa kanya, sa kanya lang talaga yun. Pero pag oras na para mag-Dota, syempre may matitira pa rin para kay Christine.
O, di ba? Lahat naman ng bagay nagagawa ng paraan eh. Hindi mo dapat alisin sa partner mo yung mga bagay na alam mo makakapagpasaya sa kanya. Kaya ginawa namin tong kantang to para makatulong sa iba na may parehong sitwasyon tulad namin.
Bakit ba ganyan? Mas mahal mo pa ang dota?
Ay, madali!